Good afternoon mga idol. Ito na naman, ah, nandito ako sa gift items mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, natapos ko rin ang area ng kitchenware. Bali ngayon mga idol, inuumpisan ko na naman sa aking area na mga gift items para sa pagdating ng Pasko mga idol. Ito yung mga pangregalo, pang Christmas party. Yan po ang mga binibili dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central Mall mga idol. Yan po ang aking work, isang simpleng buhay salesman mga, mga idol. Bali ngayon mga idol, inumpisan ko na. Nilalagyan ko yung isa-isa bawat mga items mga idol ng mga presyo para makita ng mga customer namin, para hindi na sila magtatanong. Ang gagawin lang namin sa kanila mga idol, pagdating ng itong peak season na to sa December mga idol, i-assist namin sila, bibigyan na namin sila ng basket para kuha ng kuha sila lahat mga idol. Baling mga idol, dumating si Bernard, ang aking partner dito sa Blue Ocean Department Store, ang aking katrabaho.
Ah!
Baling ngayon mga idol, ah, talagang inisa-isa-isa ko na nilalagyan ng presyo para bata, dalaga o matanda, para makita nila agad yung presyo mga idol.
Palabas ng plastic para may labas.
Yan po ang aking trabaho ngayon. Yun, lumapit na naman si Goryo, nagtatanong. Sabi niya, kuya, ang galing mo talaga.
Kuya!
Talagang ginagawa ko to para sa mga items natin, para hindi magtatanong ng mga customer natin. You know, bali ngayon mga idol, talagang inisa-isa ko hanggang sa dulo yun mga idol, para ang customer ay magkakalkal, kitang-kita agad yung mga presyo. Shoutout pala sa mga aking mga kawork dito sa aking trabaho sa Blue Ocean Department Store. Shoutout din pala sa mga O F W. Shoutout din pala mga buhay salesman, iba-ibang department store. Binabati ko kayo. Isang magandang magandang hapon po sa inyo lahat mga idol. Shoutout din pala sa mga customer namin, iba-ibang hotel, iba-ibang restaurant dito sa Baguio City. Una kong babanggitin ang aking pinaka mabait na customer, si Crampy Jew, at saka Don Henricos, Volante, iba-ibang restaurant dito sa Baguio City. Babanggitin ko rin ang pinakamagandang hotel dito sa Legarda Road, New Baguio Palace Hotel, uh, Venus Hotel, Crown Legacy, Elizabeth Hotel, Newtown, Hotel Grande, City Light Hotel, Baguio Country Club, Venus Hotel, The Manor Hotel, at saka pinakamagandang hotel dito sa ano, Arbergo Hotel mga idol. At saka shoutout din pala sa mga iba-ibang hotel na hindi ko nabanggit. Good afternoon po sa inyo lahat mga idol. Ayun mga idol, yan mga customer namin.
Kaya kami binabalik-balikan dito sa aming trabaho, dito sa Blue Ocean Department Store. Nandito lahat ng mga bibili nila. Nandiyan na yung panggamit sa kitchen, panggamit sa restaurant nila, panggamit sa coffee shop, panggamit nila sa resto bar nila. Nandito po lahat sa aming pinagtatrabahuhan. Alam nyo mga idol, mga paninda namin, good quality. Ibig sabihin ng good quality mga idol, habang tagal na ginagamit ng mga customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas mga idol. Kaya po binabalik-balikan kami. Shoutout din pala dyan sa mga La Union, Cagayan, Tuguegarao, uh, Laoag, yan po mga customer namin, Vizcaya, yan po binabalik-balikan kami dito.
Ah? Five? Sixty.
Dito po sila kumukuha sa amin mga idol.
Five? Five.
Kasi ang mga paninda namin nandito lahat kumpleto mga idol.
Maybe, ito po. Yung ito. Yung?
Kaya sinasabi nila, kaya binabalik-balikan kami kasi mga paninda namin mura at saka maganda yung pag-a-assist namin sa kanila para wala silang masabi sa amin mga idol.
Ito? Ito. fifty-five talaga yan. Mm. May two fifty pa yan isa.
Ang kagandahan po sa amin mga idol, pagpasok po nila sa aming trabaho, talagang approachable kami, paggalang, talagang ina-assist namin sila hanggang matapos sila pag bumili sila sa amin dito sa Blue Ocean Department Store. Thank you po sa mga suporta nyo na binabalik-balikan kami dito sa mga customer namin. Isang magandang hapon po sa inyo lahat. Advance Merry Christmas and the Happy New Year mga idol. Thank you po sa mga security guard dito sa mga Baguio City, iba-ibang hotel. Maraming maraming salamat mga idol. Ingat po kayo palagi dyan. Shout out po kay lahat. Dyan.